Bago umpisahan ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, biyaya at pagpapala. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Amang makapangyarihan, Diyos ng langit at lupa, sa unang liwanag ng umaga, muli akong lumalapit sa iyo na may buong kababaang loob at pananampalataya. Dinggin mo ako, Panginoon, sa panibagong araw na kaloob mo sa akin. Pinupuri kita sapagkat ikaw ang nagbigay ng buhay, ng lakas at ng pag-asa. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig na hindi nagmamaliw, sa iyong katapatan na hindi kumukupas. Sa bawat paghinga, nadarama ko ang iyong presensya na bumabalot sa aking buong pagkatao. Panginoon, sa araw na ito muli kong iniaalay sa iyo ang lahat ng aking gagawin. Punuin mo ng pagpapala ang aking paglalakbay, ang aking mga gawain, at ang aking mga plano. Kung ako man ay maligaw o manghina, igabay mo ako pabalik sa tamang landas. Dinggin mo ako, Panginoon, at ituwid mo ang aking landasin. Idinadalangin ko rin, O Diyos, ang kalikasan na iyong nilikha. Ang kalangitan na nagbibigay liwanag, ang hangin na aming nilalanghap, ang tubig na nagbibigay buhay, at ang lupaing nagkakaloob ng pagkain. Patawarin mo kami sa aming kapabayaan sa iyong likha. Turuan mo kami, Panginoon, na maging mabubuting tagapangalaga ng mundo. Hipuin mo ang aming mga puso upang matutong igalang at alagaan ang kalikasan. Naway sa pamamagitan ng aming pagkilos, mapanatili namin ang kagandahan ng iyong nilikha para sa mga susunod na henerasyon. Dinggin mo ako, Panginoon, sa aking personal na pagsusuko sa iyo. Aking Amang nasa langit, buong puso akong nagpapasakop sa iyong kalooban. Lahat ng aking pangarap, aking mga kinatatakutan, aking mga alalahanin, lahat ng ito'y inilalapag ko sa iyong paanan. Turuan mo akong magtiwala ng lubos kahit hindi ko nauunawaan ang mga nangyayari. Palitan mo ang aking takot ng pananampalataya, ang aking pangamba ng kapayapaan, ang aking pagdududa ng katiyakan sa iyong pangako. Nais ko ring lumalim pa ang aking ugnayan sa iyo, O Diyos. Huwag mo hayaang maging mababaw lamang ang aking pananampalataya.
Bigyan mo ako ng masidhing pananabik na makilala ka ng higit pa. Buksan mo ang aking mga mata upang makita ko ang iyong kamay na kumikilos sa aking buhay. Buksan mo ang aking puso upang maramdaman ko ang iyong wagas na pag-ibig. Dinggin mo ako, Panginoon, at dalhin mo ako sa mas malalim na pagkakilala sa iyo. Hayaan mong maging buhay ang aking panalangin at maging aktibo ang aking pakikinig sa iyong tinig. Sa tuwing ako'y lalakad sa araw na ito, ipaalala mo sa akin na ako ay iyong anak, na anuman ang aking harapin, hindi mo ako iiwan at pababayaan. Sa bawat tagumpay, ituturo ko sa iyo ang papuri. Sa bawat pagsubok, mananatili akong matatag sapagkat ikaw ang aking sandigan. Amang Banal, dinggin mo ang aking panalangin. Pagpalain mo ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Ipalaganap mo ang kapayapaan sa aming tahanan. Pagkaisahin mo kami sa pag-ibig, sa pag-unawa at sa pananalig sa iyo. Panginoon, sa pagsimula ng araw na ito at sa bawat araw ng aking buhay, Ikaw lamang ang nais kong sundin at paglingkuran. O Diyos na makapangyarihan, bago ko wakasan ang panalangin ito, nais ko pong ipahayag ang buong tiwala ko sa iyong kabutihan at katapatan. Salamat po sa iyong presensya na kailanmay hindi nagkukulang sa amin. Salamat sa kapayapaang bumabalot sa aking puso ngayon, sa pag-asa na muling sumisibol at sa mga pangakong aking inaangkin para sa araw na ito at sa mga darating pa. Habang ako'y lalakad sa landas ng buhay, naway ang iyong liwanag ang magbigay gabay sa bawat hakbang sa'yo. Naway ang iyong pag-ibig ang maging aking lakas, ang iyong karunungan ang maging aking gabay, at ang iyong kapangyarihan ang magbigay tagumpay sa aking mga gawain. Panginoon, itinatalaga ko sa iyo hindi lamang ang araw na ito kundi pati ang lahat ng aking mga bukas. Hawak mo ang aking buhay at sa iyo ko inilalagak ang lahat ng aking pag-asa at pangarap. Pagpalain mo ako, O Diyos, upang maging pagpapala rin ako sa iba. At sa pagtatapos ng panalangin ito, dalangin ko na ang iyong kapayapaan ay manahan sa aking puso.
At ang iyong biyaya ay sumaakin sa buong maghapon. Sa iyo ko itinataas ang lahat, O Diyos, na makapangyarihan, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, kasama ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-subscribe at mag-iwan ng comment at mag-like para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.